Hello, Katrade, i-unbox natin ngayon itong D J I Osmo Action four na nabili natin sa Shopee. Medyo mahal yung camera na ito, twenty-four thousand pesos kasama yung um, accessory. Pero nakita ko kasi yung mga review sa YouTube gamit ng mga vlogger na maganda pang vlog ito, malinaw. Saka maganda siyang gamitin, nakatalikod man o nakaharap. Kaya buksan natin to. Yan, baka nagba-vlog din kayo at magustuhan nyo itong camera na ito. So, ang gamit natin ngayon sa pagbablog, iPhone um, fifteen Pro Max, tapos front camera yung gamit natin. So, check natin mamaya, gamitin natin to. Ikumpara natin kung uh, mas maganda ba sa iPhone uh, fifteen yung camera natin. Okay? Ito yung back camera ng iPhone fifteen. Yan, harap natin sa atin kung uh, maganda ba siya. Para makumpara natin mamaya yung back sa front ng itong ano, itong um, Action four D J I. Tingnan natin yung front sa back camera nito. So ito pala yung kasama no nabili natin sa Shopee, yung camera mismo, ayan. Tapos meron ditong um, lens cleansing kit. Kasama yan. Tapos um, may kasama rin na memory card, sixty-four gig, SanDisk. Okay, open na natin to. Ito pala yung lens ng camera niya. Yan na, parang ng lens, oh. Ayan. Ang kagandahan talaga dito sa Action four ay kapag nagbablog ka, um, likod at harap yung screen. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, so example yan, nag, nagbablog ka, nandun yung ano, so kita mo yung screen dito. Ngayon, kung gusto mo namang naka-selfie ka, selfie yung dating, ayun oh, so may screen dyan. Kita natin yung mukha natin. So kitang-kita natin kapag yung itsura natin kapag nagsiselfie tayo, nagbablog tayo. So yun yung kagandahan talaga niyan. Isa pa sa maganda dito kasi pwede siyang nakatayo. Ayun oh. So nakatayo ito. Ayan. Pwede siyang nakatayo. Ayan. So naka-selfie tayo para nakaharap sa atin yung camera. At nakita ko yung screen ko sa babaw. Tapos ito naman yung nakatayo. Ayan, sa labas. Ayan, yung picture ko at saka yung baby ko. Woo. Ito pala yung mga airgun ko pala dito. May mga airgun pala tayo dyan. Yung pumunta tayong X M, oh. X M sa Thailand yata yan. Ito naman, pumunta tayong X M sa Dubai. Ito naman sa X M sa Malaysia. Ayan, may airgun tayo dyan. May gloves tayo ni Pacquiao doon, oh. Ayan. Pirmado ni Pacquiao yan, gloves na yan, oh. Okay, so ito, gamit na natin ang D J I Osmo Action four na camera. Ayan. So tara, kuha na natin dito sa labas. Harap natin sa ating mukha. Ayan. Ang kagandahan rin, nakita ko yung mukha ko dun sa ano. Dito sa likod ng camera, meron ditong um, may screen, nakita natin.
So, tingnan niyo kung anong pinagkaibahan. Oh. Walang ilaw, yan. So, pagtapat tayo sa liwanag ng araw, yan. Yan. Napakaganda. Napakagaling, oh. Oh. Tingin tayo sa mga manok. Tingnan natin yung manok natin. Kung okay ba. Tingnan nyo yung focus. Obserbahan ninyo. Natakbo tayo. <laughs> Ayan. So, meron tayong manok dito alaga. Kuha na natin. Tapos tingnan nyo kung maganda ba. Ayan. Oh, stick natin. So, yun lang. Kung nagustuhan nyo itong Action four, ito gamit natin yan, oh. Kung malinaw, maganda yung kuha, bumili na kayo sa Shopee para makapag-vlog na kayo. Salamat!